Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang latest weather update para sa araw ng Monday, March twenty-four, twenty twenty-five. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, walang binabantayang low pressure area, L P A, o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Gayunpaman, asahan pa rin natin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa, partikular sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, dulot ng epekto ng easterlies pati na rin ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Sa Southern Luzon, lalo na sa western portions ng Visayas, maaaring makaranas ng maulan na panahon dahil sa epekto ng easterlies. Makikita rin natin ang mga kumpol ng kaulapan na posibleng makaapekto sa ilang bahagi ng Mindanao na dulot ng I T C Z. Dahil dito, maaaring maranasan ang scattered rains and thunderstorms lalo na sa western at southern portions ng Mindanao ngayong araw. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahang magiging maaliwalas ang panahon. Kung may mga pag-ulan man, ito ay panandalian lamang at dulot ng northeast monsoon na magdadala rin ng pag-ambon sa northern Luzon. Sa iba pang bahagi ng Luzon, posibleng magkaroon ng isolated thunderstorms sa hapon o gabi. Sa mga susunod na araw, ang amihan na kasalukuyang nakakaapekto sa northern Luzon ay unti-unting hihina at muling iiral ang easterlies sa malaking bahagi ng bansa. Dahil dito, asahan natin ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng kapuluan sa mga darating na araw. At ang lagay ng panahon ngayon sa Luzon? Dahil sa epekto ng easterlies, maaaring maranasan ang pag-ulan sa Bicol Region at Romblon. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, magpapatuloy ang generally fair weather conditions kung saan ang mga pag-ulan ay panandalian lamang. Ang temperatura sa Laoag ay mula twenty-two hanggang thirty-two degrees Celsius. Tuguegarao, mula twenty-two hanggang thirty-one degrees Celsius. Baguio City, mula fourteen hanggang twenty-four degrees Celsius. Tagaytay, may maximum temperature na thirty-one degrees Celsius. Legazpi, may maximum temperature na thirty-one degrees Celsius. Metro Manila, mula twenty-three hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas, Palawan at Mindanao, dahil sa epekto ng easterlies, posibleng maranasan ang pag-ulan sa Palawan, Western Visayas at Samar Provinces. Sa Mindanao, patuloy na makakaapekto ang I T C Z, kaya magiging maulan sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, B A R M M, Soccsksargen at Davao Region.
Sa ibang bahagi ng Visayas at Mindanao, generally fair weather ang inaasahan, ngunit may posibilidad pa rin ng isolated thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. At ang temperatura sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa ay may maximum temperature na thirty-one degrees Celsius. Sa Iloilo na may maximum temperature na thirty-one degrees Celsius, sa Cebu at Tacloban, maximum temperature na thirty-two degrees Celsius, Zamboanga at Metro Davao, maximum temperature na aabot sa thirty-two degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro, mula twenty-four hanggang thirty degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, wala tayong gale warning o babala sa matataas na alon, kaya malaya pa rin makakapaglayag ang ating mga kababayan ngayong araw. At iyan ang ating lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para updated kayo sa ating susunod na weather updates. Maraming salamat sa panunood at mag-ingat po tayong lahat.